Good morning! Punta tayo ng Rakkah Corniche. Grabe ang lamig! Diyos ko! Alam nyo kung gaano kalamig? Subukan nyo, halika kayo. Punta kami at manood lang ng panghuhuli nila ng alimasag. Maglalakad tayo papunta sa kanila. Ayan, madilim pa kasi wala pang five o'clock ng umaga dito. Friday! Friday morning. Maaga kami kasi daw manghahuli ng alimasag. Sila lang ang bababa. Ako ay sa taas kasi hindi ako makababa. Natatakot ako. Ay kung ako'y magpagilong-gilong doon. Oh, ayan, mataas. Wala sila. Ayun, sila. May flashlight sa dulo. Puntahan natin. Diyan lang kayo. Diyan lang kayo.
Balik ulit tayo. Balik tayo sa ating ano, sa ating pinagmulan. <laughs> Kasi super ang lamig. Tayo muna ay mag-aalmusal doon sa isang upuan ba. Paahonin natin ang ating mga kasama. Paahonin natin ang mga nag-aalimasag. Ayan oh, ang gandang tingnan. Ganda pala nilang tingnan paggabi. Di ba? Hindi gabi, madaling araw. Ayan ang araw oh, na, na dahan-dahan ang ano, sumisikat. Ayan na. Ayan na sila. Aahon na sila. <laughs> Ayan na. Ang matatapang ang loob. Ako hindi matapang ang loob eh. Natatakot ako talaga bumaba. Nakakatakot siya. Ayan. Ayan na, ang apat. Ang apat na mandirigma ng ano, <laughs> ng dagat. <laughs> Para siya lang hindi ano-ano, para hindi sila, sila, parang hindi sila yung mga uh, O F W, parang okay lang sa kanila. Kape daw tayo, kape.
Ha?
Bakit?
Nalaglag, no?
Uy, dami suso.
Papa Be, maraming gatas na ba malalabas nito?
Oh. Dami. Ah.
Kakain lang muna tayo, hindi pa tayo uwi, magsususo pa kami. Siyempre hati, yung kalate, yung isang ganyan sa'yo, lutuin mo.
Saka suso, malalaking suso.
Kaya nga masarap yan. Oo.
Sa damo, maliliit kasi nang marami nangunguha doon eh.
Balik pa tayo. Punuin natin yung timba mo.
Alam mo kung bakit, bakit lumalaki suso dito?
Hmm.
Kasi yung mga namumuha, nabibisikleta lang.
Oh.
Hindi kaya bumisikleta dito malayo.
Oh.
Kaya yung sa damo malapit, nauubos.
Eh, tayo tayo, may sasakyan tayo.
Sasakyan natin. Oh, meron tayo.
Hindi kasi yung dito. Hindi ko.
May, may sasakyan, may driver eh, no?
Nakakita ka. Ilahin na kita na. Hindi sinabi. Ah, ano, Catherine?
Oh, ano gagawin dito?
Kakain lang muna tayo, tapos magsususo kami ulit.
Oh, eh, dito tayo. Dito tayo kakainin mo. Ah?
Pa kami tapo.
Eh, hagis mo yan. Ma hagis mo ang babaw.
Ano yung hagis kailangan? Ang babaw.
Nung nakaraan sana.
Then, syempre sa malayo.
Ay, hindi na ubos ang nylon.
Eh, di, bili ka ulit. Magkano ba yung mamisom yan?
Dumi ng damit. <laughs> Madumi yung damit natin.
Utay, kasya ka, di sumabit yung tiyan mo.
Oh, let's go na.
Oh, let's go na raw.
Hindi.
Hindi, let's go, Lisa.
Mangunguha tayo ulit. Kakain lang ba? Oh, ibalik natin.
Ay, balik daw.
Ilagay natin to.
Yung, eh, linawin mo. Ay, balik daw.
Babalik daw eh.
Babalik daw yun na. Linaw, di ba na? Balik mo.
Ah, hindi mo yagis para mo makakuha ka isang crab.
Ihagis, ihagis.
Yahagis, yahagis ko.
Sabi may mga damit natin, oh, madumi. Oo nga. Mamaya-maya mataas na yung tubig.
Na, ah, kape mo. Papagpita ko ba?
Tapos sabi ko takbo, takbo na tayo.
Ganun ka lang, oh. Papag, gagano ka lang, oh.
Hindi na, kakain lang muna.
Ganun ka pagpago.
Sige na, mag-ano na kayo, tatakbo kami.
Di ka naman, di ka naman papawisan dito eh.
Lagay mo dun, tatakbo kami.
Di tayo papawisan dito.
Bigay mo kay Catherine, bigay mo yan, tatakbo tayo. Ma'am, ayaw pa magkape?
Tanda mo, mali.
Ano, tatakbo tayo kakape.
Tayo.
Tangina ko, ayusin mo. Wala tayo tatakbo.
Inabot na kami ng umaga.
Sabi ano yung kamay ko?
Saan?
Kami crabs. Di kami dadagat.
Dagat?
Malansa.
Oh, sa amin muna tayo, maaga pa naman tayo bumalik ng bahay. Ano?
Ano oras na? Alas singko pa lang pala eh. Kahit mga alas otso na umuwi.
Oo.
Tulog pa dalawang oras. Tapos mga seven gising.